Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng mga himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya nga't sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang mga kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako po si Josephine Dela Cruz. Noon po napakahirap ng buhay ko. Nagtitinda po ako ng kakanin, saan saan po ako nakakarating. Lakad lang po yun, may dalang bilao. Walang trabaho asawa ko. Ang asawa ko lang po ang naiiwan para sa mga bata. Pag, pag wala akong tinda, wala kami pagkain. Isang basong kape, hati-hati kami mag-anak. Pag may pera, panghalian lang yun. Pag walang tinda, wala kami pagkain. Ang hirap ng buhay ko nung araw. Pag ako nanganganak, wala akong pagkain sa mesa kahit gatas. Ano yung asawa ko, nag-aano lang po, nag-e-extra doon sa Lionel, baso, basurero. Namumulot siya ng mga plastic. Yung mga plastic na po na yon, kinukuha, pinakikilo, para yun ang pambibili ko ng gatas, para pandede naman sa bata. Milkmaid. Wala po kaming gatas na imported. Na-stress ako kasi po sa hirap ng buhay. Hindi nanganak ako ng anak. Wala pa ako isang buwan, nagtitinda na ako. Nagkaroon ako ng thyroid. Sabi ka, bubuhat daw po ng bilao yun kasi marami kong tinda, meron pa akong bitbit. Ang pinapanik ko, fifth floor hagdanan. Hingal na hingal ako. Tinitiis ko yun. Ngayon nagpa-check up ako. Noong una sabi sa akin sa Tondo, operahan ako. Umatras ako kasi operahan. Bubutasan yung dito ko. Eh, ayoko po yung ganun. Ang ginawa ko, umuwi ako mag-isa. Nagsimba ako, sabi ko sa kanya, ituro mo po sa akin kung anong dapat kong gawin. Dahil ako, gusto ko pa ma- mabuhay kasi may mga anak pa ako na dapat ko asikasuhin, pag-aralin. Tapos po noon, Ayun po, tinuro sa akin. Pa-check up ako na U S T. Tapos lumuhod ako sa kanya. Ito naman po ako sa Quiapo. Nagsimba ako, nalumuhod ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, sana makayanan ko itong problema ko na to. Hirap na hirap na ako. Sabi ko po, Poong Jesus Nazareno, tulungan mo po ako sa mga nararamdaman ko, sa mga sakit ko. Kailangan pa po ako ng mga anak ko. Dahil ang mga anak ko, mga nag-aaral pa nung araw. Hindi nila kaya na mawala ang nanay nila. Kasi ang, mag- ang pinakamaganda sa pamilya, nanay eh. Kaya sabi ko sa kanila, huwag niyo muna po akong kukunin. Pahabaan niyo pa po muna yung buhay ko. Magsisilbi pa ako sa inyo. Sabi ko sa kanya, lumuluha po ako nung umiyak ako sa kanya. Siserve po kami, nag-assist kami ng mga tao. Nagpapayo kami ng lay. Lahat po ginagawa namin. Tapos, ang pinakamaganda pa, ang nakapasok ako dito, pwede ka nang dumiretso kasi ano ka na, na-stop ka na ng handmaids. Hindi katulad nung araw, hanggang labas ka lang. Mainit. Kaya pag ako nakakakita ng mga bata na naiinitan, pinapapasok ko, matanda, pinapapasok ko, kahit pagalitan ako ng mga hiyos, naawa ako. Ayoko maranasan nila yung nararanasan namin dati. Hanggang labas lang. Kasi talagang dati, hindi ako marunong magsimba, hindi ako marunong magrosaryo, hindi ako marunong mag-ama namin, hindi ko tinatapos ang misa, inip na inip ako. Kaya nung, nung natuto ko sa kanya, ngayon, limang, limang misa matatapos namin. Alas otso serve namin, nag-alas onse. Minsan inaabot pa ako ng twelve. Ayun, awa ng Diyos, pagka yung mga anak ko, dinadamay ko sa dasal, nagpapasalamat ako. Kahit walang dumarating, pasalamat. Hindi puro na lang hingi, hingi, hingi. Pag hindi nabibigay, nagagalit. Huwag ganun. Hindi pwedeng ganun, galit ka. Maghintay ka. Ibibigay sa'yo yan. Hindi ka bibigyan ng Poong Jesus Nazareno na hindi mo nakakayang problema. Ay, nagpapasalamat ako sa Apo Jesus Nazareno. Binigyan niya pa ako ng isang pagkakataon. Eh, sabi ko sa kanya, maglilingkod ako na maglilingkod sa kanya habang nakakaya ko.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.